Pagsasa-pribado sa mga paliparan ang nakikitang solusyon ni Transportation Chief Vince Dizon para mapagaan ang buhay ng mga biyahero. Bukod sa pagpapaganda sa NAIA, tiniyak din ni Dizon na hindi sila tumitigil para mapabilis ang iba pang mga proyekto. Narito ang agenda report ng ating mobility correspondent, Gie. Barroga.
Public-private partnership. Yan daw ang sagot para maayos ang problema sa airport congestion, hindi lamang sa NAIA kundi pati na rin sa lahat ng paliparan sa bansa. Ayon kay Transportation Chief Vince Dizon, isang halimbawa rito ang pagsasapribado ng NAIA na ngayon ay nasa ilalim ng pamamahala ng San Miguel Corporation Concessionaire na New NAIA Infracorp o NNIC ni ultra-bilyonaryo Ramon Ang. Binisita nila ito kamakailan kasama si PBBM para ipakita ang mga pagbabago less than a year simula ng pamunuan ito ng NNIC.
The lines and the queuing and the feel of the airport, it's really a lot. There's more space. The lines are shorter. The movements are faster.
Boldest move daw ni PBBM ang desisyong isapribado ang operasyon ng NAIA na pinag-uusapan na termino pa lang ni dating Pangulong Fidel Ramos noong 1992 to 1998.
That is the key to make the passenger experience better. That is the key to make things faster. That is the key to developing our airports so we don't have airports with broken toilets and broken lights and dirty bathroom, dirty comfort rooms.
Ongoing din ang konstruksyon ng New Manila International Airport o NMIA sa Bulacan na proyekto rin ng SMC. Mahalaga raw na mapag-aralan ang seamless transition mula sa NAIA patungo sa NMIA na magiging main gateway na ng bansa.
NAIA, given all the congestion, given that it's in the middle of the city, it's probably one of the biggest causes of traffic in that area, stretching from Parañaque, Pasay, Taguig, Makati. It's really got to move.
Inaasahang matatapos ito within the 15-year concession period ng SMC. Sa EDSA Rebuild Project naman, ang 2 taong construction period ang main issue ni PBBM kaya niya inutos ang pagpostpone nito. Hindi pa masabi kung kakayanin ba ang 6 na buwan na paggawa, pero sa ngayon, may mga konsultasyon ang DPWH na lead agency ng proyekto sa mga construction agency. Nakahold man ang rebuild, tuloy ang mga plano ng DOTR para pagandahin ang commuting experience ng mga Pilipino dahil ang focus ng ahensya ay mass mobility. Ayon kay Secretary Dizon, nasa 350 hanggang 400 na ang mga bus sa EDSA Carousel System at asahang madadagdagan pa ito.
We want to increase more, maybe up to 500 plus buses on the busway, and that will add tremendous capacity, and that will allow for our commuters, to use a more efficient mode and a cheaper mode of transportation instead of using their cars.
Tuloy din ang pagdadagdag ng mga tren sa MRT3 na nakatulong sa pagpapababa ng queuing time sa train line na ngayon ay ilang minuto na lang mula sa dating 1 hanggat 1.5 oras. Ginagawa na rin daw ito sa LRT1 at LRT2. Para naman sa mga Dalian train na hindi pa rin nagagamit dahil sa compatibility issues, sinabi ni Secretary Dizon na kinausap niya ang MRT3 operator na Sumitomo Corporation para pag-aralan at magpresenta ng report kung paano ito mapapagana. 3 taon lang ang meron ng kalihim, maiksing panahon para matapos ang madaming mga transport infrastructure project, pero mahalaga raw na malaman kung ano ang makukumpleto at mauumpisahan para maipagpatuloy ito ng susunod na administrasyon.
We're focused on the proverbial low-hanging fruits, which is the infrastructure projects that have been there for so long but have not been completed, but have a great chance of being completed during this administration.
Kabilang dyan ang Common Station at MRT-7 na parehong higit isang dekada ng pinag-uusapan pero hindi pa rin operational. Kumpiyansa si Secretary Dizon na matatapos ito within 2027. Nais din nilang matapos ang mas maraming station sa LRT-1 Cavite Extension Project sa Bacoor, Cavite. Aminado ang kalihim na malaking problema ang right-of-way sa mga proyektong ito, pero kailangan lang ang matinding focus. Tulad ng kaso sa subway project na mula 5 ay 2 na lang ang kailangan pang trabahuhin. Magiging malaking tulong din ang right-of-way law na naipasa na ang amendments sa second reading sa Senado noong Lunes. Para sa Agenda, Gie. Barroga, Bilyonaryo News Channel.